Sa Metro Manila, may pulis sa ilalim ng tulay. Pero dito sa Bicol, merong pasyalan sa ilalim ng tulay. Imbis na hayaan na nakatiwangwang, ginawa ng paraan ng lokal na gobyerno sa bayan ng Barcelona, Sorsogon na magkaroon ng water activities na abot kaya lang ang presyo. Ito ang tinatawag na Vintage Bridge na matatagpuan sa pagbungad pa lamang patungo sa nasabing bayan. Panalo dahil mala-vintage talaga na para kang bumalik sa sinaunang panahon kapag namamasyal ka rito. Sa environmental fee na ten pesos lamang, maaari ka nang pumasok sa pasyalan. Meron silang vendo machine at ang inaabangan ng lahat, ang water trike na pwede mong imaniobra sa ilog sa halagang three hundred pesos. Bukod pa riyan, meron rin silang kayaking, banana boat at iba pa. Ayon sa Municipal Tourism Office, nineteen thirty-nine nang naitayo ang tulay na ito at dahil sa may sinusunod na standard lamang sa lifespan ng tulay, ito ay binaguhan na ng D P W H. Nilalayon nila na magiging dagdag ito sa atraksyon sa mga turista na pumunta sa kanilang bayan at maging sa buong lalawigan ng Sorsogon.
Magayon man po, primero, gasakit kami, ta kung pasain kami, kawatan, nakukuha mi man po ang pagsakay, pag-drive sa bitis.
Opo, pan-
Magayonon, magayonon siya, sir, maugma, mapresko, basta makawara problema man. <laughs> Kailan ko lang po sa Facebook may nag-post, say ko kaini nga, di man ta ito na ano ta, garong magayonon duman. Ang gusto ko talaga ko ta ang banana boat. So, mabalik kami sa banana boat.
Ayo.
Dapat ten persons pala. Ayan, no, mai-share ko duman, sa, maitara mi duman samuya na magayon duman, magayon pasyaran.